Sa pagtanggal ng cable na ito, hindi pwedeng hugutin mo yan. Hello mga ka-B C Mind. So paano ba maglagay ng wire sa switch? So kapag ganito ang switch natin, plug-in type ang paglagay ng wire, so kailangan may sukat yan. twelve millimeters ang haba ng babalatan natin, tapos itusok natin sa uh, butas na yan. So panoorin mo ang video na ito para makakuha kayo ng ideya kung paano maglagay ng wire sa switch. So babalatan natin ng twelve millimeters. Yan, yan kahaba na yan. So ang paglagay ng wire na ito, napakadali lang. Itusok mo lang yan diretso. Yan. So kailangan yung wire natin, yung binalatan, walang makita dito sa uh, labas. So dapat nakadiin. Kaya twelve millimeters ang sukat ng uh, binabalatan natin na wire. So sa kabila ganun din, tusok natin. Yan. So kapag nagkamali tayo sa pagtusok, sa pagtanggal ng cable na ito, hindi pwedeng hugutin mo yan. Hindi makuha yung wire kahit anong hugot mo dyan. So kailangan talaga na gumamit tayo ng maliit na screwdriver. Itusok natin dito or isundutin natin yung puti sa ilalim para makuha natin yung cable. Kapag nagkamali tayo sa paglagay, gusto nating ilipat o kaya'y tanggalin natin ang switch. So ganito ang gagawin natin. Sundutin. Sundutin yung puti diyan sa ilalim. Yan. Idiin mo yan, tapos hugutin yung wire. Yan. So sa kabila naman, ganun din ang gagawin. Idiin, hugutin yung wire. Yan. Napaka dali lang tanggalin ito. Pero kung wala kang ideya kung paano mo ito tanggalin, so mahirapan talaga kayo sa pagkuha ng wire na ito. So tandaan natin, kapag solid ang ginagamit natin, mag-ingat tayo na hindi ito mabali sa uh, loob. Kapag ginalaw-galaw mo ito ng todo, pwedeng mabali dyan. Kapag nabali na dyan sa ilalim, hindi mo na magagamit yung switch kasi uh, hindi mo makuha yung uh, naputol sa ilalim. So ang mangyari dyan, yung switch mo ay hindi na magagamit kasi hindi na malagyan ng ibang wire.
So yan ang tandaan, ingatan natin na hindi maputol yung wire sa loob. Hirap yan na kukunin natin. So kung may natutunan ka dito, paki-like and share. At huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.